Hoy, may pirma yan?
Oo!
Ulitin na naman.
Ang dami na bakal! So, ayan nga po mga kabatang helmet, dahil sa pamamahala at sa pamumuno ni Mayor V P Leni, ex oo, kasi Executive Order number one, di ba?
Oh, walang Nova. Ha, ano?
Zero corruption!
Oo.
Kaya walang mga Nova, walang mga confi funds!
Oo. Kay Mayor Leni, puro may resibo.
Yes! At mga totoong tao!
Oo.
Pero ayun nga mga bata helmet, yan yung post ni Mayor V P Leni. Grabe, no?
Oo.
Nag-start sila ng maaga pa lang at natapos na ng halos gabi na.
Resibo ng day four.
Yes! At talagang nagtatrabaho, Videographer.
Oo.
Ay nako, nagtataka lang ako.
Ano?
May tanong pala ako kay Mayor V P Leni.
Ano yun?
Mayor Leni, nagtataka lang po ako.
Ano yun?
Di ba yung seal ng Naga?
Ah.
Tapos talagang yung, yung ano niya, yung table, talagang gano, talagang yung kasama niya sa room, yung mga staff niya,
Oh, ano mali doon?
hindi siya mali. Na-amaze ako, Videographer.
Bakit?
Kasi di ba, Diyos ko, yung ibang mga nakita kong mga mayor, Diyos ko, dahil ka, yung akala mo, yung,
Ano nakita mo, Mayor?
yung kwarto, kala mo, inangkin ng bahay.
Bakit naman ang itsura?
Eh, grabe yung mga muebles, eh. Grabe yung mga...
May trono ba? Piyok pa?
<laughs> Oo, may trono. Nakita ko sa iba.
Oo.
Kakaloka, no? Pero ito kay Mayor V P Leni, importante, no? Yung long table, kasi laging araw-araw may meeting.
Oo. Oo. Kasi paglalagyan ng gamit niya.
'Di ba?
Hindi!
Ano?
Paglalagyan ng mga paperwork, at saka, at saka videographer ha, yung long table nila, hindi kagaya nung sa iba na magagarbo.
Kaya nga, long table.
Ito ang importante, may mga upuan, may tables kasi may mga meetings na gaganapin, may mga pagpupulong.
Oo. Oo, hindi siya yung kakanta lang, kagaya nung kilala natin.
Oo, at hindi, at hindi lang kakain.
Oh my God, kainan sa table ni Mayor?
Diba? May kilala akong ganyan. Nakalong, nakalong table pero puro kainan ang ginagawa. May pa-swimming pa.
Oo, may tron may trono pa nga, eh.
Oh, ayan nga mga batang helmet, kaya talagang clap, clap, clap tayo kay Mayor Leni Robredo.
Ah, clap, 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 shake, shake, shake. Oh, gano'n, gumaganon.
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagko-comment.
Tama na, tama na. Oh, ah.
Sir Boogie, shoutout sa'yo. Sir Ice Tiru, Sir Me and My Music, si Ma'am Cheryl Andres, lagi nangunguna sa comment.
Yes, yes, yes. Yes.
Maraming maraming salamat.
Siyempre.
And ay, kay Sir Von, kay Sir Von na nag-P M sa akin, maraming maraming salamat po.
Yes.
Pasensya na hindi ako makareply. Super busy tayo ngayon, nakakaloka.
Yes.
Pero ayan, maraming maraming salamat po sa lahat.
And
At kung gusto mo, yes!
sa mga nagko-comment, sa mga silent viewers.
Oo, sa mga silent viewers, maraming maraming salamat po. At kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. At sa mga hindi ko pa nare-replyan o hindi pa nare-replyan ng mga social media moderators natin, pasensya na po kayo dahil tambak talaga yung inbox natin.
Yes. Yes.
Wala na tayong storage, lalo na sa mga humihingi ng tulong. Pero ayan nga, nag-roll out na tayo, Videographer.
Oh.
Para sa mga humihingi ng tulong at uh, doon sa mga ibang, nasa ibang lugar, Videographer.
Yes.
Nagpaabot na tayo. Pag tayo po kasi ay tutulong, yung pagro-roll out natin ng mga funds, direct po yan sa barangay captain.
Yeah.
Hindi ito direct doon sa taong nanghihingi. Pag nag...
Hindi direct doon sa taong nag-P P M, gano'n?
Oo. Yes, or doon sa mga nagte-text or mga tumatawag.
Or hand-to-hand combat ba 'yan?
<laughs> Hindi.
Ano?
<laughs> Binibigay natin or pinapadala natin yung tulong sa kanilang barangay captain.
Oh.
Kay Kapitana at kay Kapitan, sila po makaka-receive at sila po ang mag-aabot dun sa subscribers or dun sa viewers natin na humingi ng tulong. Kasi gusto ko coordinated yan sa barangay para may transparency tayo.
Yes. Oo. Oh.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nanonood at hindi nag-skip ng ads kasi dahil po sa inyo. Oh, magbabalita ako! Nakaabot tayo sa threshold this month.
Yay! Yes, maraming salamat po.
Pero, oo, five thousand yon mga batang helmet. At may mapupuntahan na yung five thousand na yon.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat po sa inyo dahil July! July na, di ba, Videographer?
Yes.
Yes, Nutrition Month na at start na ng feeding program!
Yay. Yes.
At nag-promise din tayo na magko-conduct pa rin tayo ng feeding program sa barangay aside dun sa charity, di ba, Videographer, dun sa Kalinga.
Hmm.
Uh, meron din tayo dito sa barangay. So, abangan nyo na lang yan yung mga schedule.
Hmm.
And uh, maraming maraming salamat sa lahat. Basta, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay nyo, nag-helmet in the book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!